Aray. Kailangan po dito mga pagkain. Ayun oh. Ayan. Matagal na sa dyan, Kuya Billy.
Tanungin mo, sir.
Ha?
Tanungin ko.
Ala. Putik dito mga kalingap. Aray, aray.
Mana gigib, sir?
Diyan sa nagsasaing? Yung saingan niya po sa dulo oh. Anong ulam niya?
Wala, sir.
Yan po mga kababayan, mga kalingap. Welcome po sa ating vlog. Kasama natin ngayon si Billy. Yan, si Billy CADIENTE. Oh, Kuya Billy. Kaway.
Ako.
<laughs>
Ako.
Ah, naligo ka na ba? Aalis tayo. Oh, lagay mo muna dyan sa loob para may saing-saingin ka. Yan, para may bigas ka. Nakakawa si Billy, pero yun nga po, yung nanay niya awang-awa. Wala, pero walang magagawa po mga kababayan. Dahil nga sa kadahilanan nga hindi pa siya pwedeng uh, iuwi, no, sa kanila. Dahil nga po, yun nga po, ang sabi ng ina niya na kapag iuwi si Billy ay yung isa naman niyang anak ang hindi uwi sa bahay. Kasi nga meron pong hindi pagkaintindihan itong dalawa. Kaya pupunta kami doon sa dulo. Samahan niyo po kami mga kababayan. Nadala kami Jollibee tsaka isang bag na bigas. Itulong po namin dito. Meron kami titingnan po dito mga kababayan na naging uh, homeless noong kasagsagan ng pandemic daw po ito. Kaya puntahan natin, bisitahin natin ngayon at alamin po natin yung uh, kalagayan niya mga kababayan. Kaya salamat po sa inyong pagsama sa amin ni Kuya Billy, sa inyong suporta po sa amin. Dito daw po nakatira sa may sulok-sulok, sa may liblib na yan mga kababayan. Ito, nilalakad namin ni Kuya Billy po ngayon mga, mga kalingap. Uh, siguro uh, hintayin na lang po namin ni Kuya Billy yung uh, maging okay na ang sitwasyon nila ni mama niya uh, bago po siya makauwi. Dito yung uh, daan po mga kalingap sa area na ito. Ayan. Si Billy din po nagturo sa akin na sabi niya, Kuya, baka pwede matulungan yung isa kong nakita doon sa may puno ng kahoy. Uh, pinuntahan natin ngayon para po makita po natin.
Aray. Kailangan po dito mga pagkain. Ayun oh. Ayan. Matagal na sa dyan, Kuya Billy.
Tanungin mo, sir.
Ha?
Tanungin ko. Dito tanungin.
Ala. Putik dito mga kalingap. Yeah. Yeah. Aray, aray. Tawagin mo.
Bangon na.
Ayan yung bahay po dito mga kababayan.
Bong!
Baka tulog. Mga kalingap, nasa tambak na bato po mga kalingap po.
Bong! Oo.
Meron? May tao?
Wala yata, sir eh.
Ha?
Baka nagigib, sir. Tubig.
Saan siya nag saan siya nag-iigib? Dulo?
Bong!
Grabe yung uh, bahay na sa gubat mga kababayan. Tapos yung kanyang aray, aray.
Baka nagigib, sir.
Diyan siya nagsasaing.
Oo.
Yung saingan niya po sa dulo oh. Tingnan mo, baka may ulam pa, parang nakatakip eh. <laughs> Tingnan mo daw. Anong ulam niya?
Wala, sir.
<laughs> Walang ulam. Siya lang mag-isa dito.
Oo. Bong!
Grabe, nasa gubat na kami.
Oo. Baka bumili, sir.
Ha?
Bumili yung pagkain yun. Wala eh.
Lumabas.
Wala yung tsinelas niya eh.
Yan po mga kababayan oh. Anong likod niyan? Simenteryo?
Oo.
Simenteryo pala yan.
Saan kaya ako lilipat dito?
Ha?
Lilipat. Bukas na ako lilipat, sir.
Yan po mga kalingap.
Wala, wala akong itak, sir. Maliit lang yun eh.
Bibilang kita ng itak. Tapos mag-ano ka, magkuha ka ng mga apat na ganito kalaki oh. Yung ganyan oh.
Oo, marami ako doon, sir.
Yan, mga kahit mga dalawang dipa lang, apat.
Titingnan ko muna doon, sir, kung ano, pwede magtanim.
Oo, sige, silipin mo muna.
Bukas na ako lilipat pala dyan.
Oo. At least meron ka palang kapitbahay dito. Isang pong homeless base ni base sa information na nakuha natin, ito ay uh, naging homeless din po ito mga kababayan noong uh, kasagsagan ng uh, pandemic at uh, hindi na nakauwi sa kanilang lugar. Sa Leyte din po daw ito at ito ay na tanggal sa kanyang trabaho.
Grabing lugar na ito mga kababayan, no? Ah, puro bato po ang nakatimbak dito. Ayan po mga kababayan. Binila natin ng bagong itak si Kuya Billy. Bagong itak po yan. Para may magamit po sa panglinis. Dito muna sa pansamantalang uh, lilipat po mga kababayan. Dito yung daan. Saan ang pinakadaan mo? Diyan din o dito? Puntahan natin si Billy po mga kababayan. Yan po mga kababayan, mga kalingap. Ito yung magiging daan ni Kuya Billy. Pasok sa loob. Naglilinis na po siya sa kanyang uh, paglilipatan. Lilipat po siya dito sa may bahaging ito. Manam ay, na malayo po sa basurahan. Yeah. Grabe, so nasa sulok na naman po si Billy. Aray! Dito ka. Lilipat Kuya Billy. Ayan, naglinis na po siya oh. Ay, lupa pala dito Kuya Billy. Lupa. Pwede ka magtanim pala dito. Dito ka ba dati? Saan yung sinasabi ni Kuya dati na sa Baliti ka raw? Sa Baliti ka raw nakatira.
Balik eh.
Saan Baliti yun? Sa punong kahoy.
Ay, doon.
Ah.
Doon yan sa pati, kabilang gate.
Ay, okay dito. Medyo mataas dito.
Maganda dito, sir, baka hindi baha.
Oh, para hindi ka abutin ng baha. Kahit luna lang ano mo dito, no? At apat na poste, ibaan mo lang yung poste.
Oo, sir, baha dyan.
Yan. Bisita natin si Kuya Billy po mga kalingap, mga kababayan. Ay, malaking tulong po yung binili nating itak kay Kuya Billy. Yan. Ganda pala dito. Kailang, di, di mainit dito Kuya Billy.
Okay lang. Tatakpan natin sa karton.
Ano natin?
Sa, ano? Sabi sa karton yan.
Sige. <coughs> Yeah. Lagyan mo lang ano, apat na poste dyan, oh. No. Yung sakto lang, tapos uh, pagka napurma na siya, bila natin ng luna.
Marami ako luna doon. Okay, pa.
Di, yung bagong luna. Sukatin mo lang yung kung gaano kalaki sa luna para isang sakluban lang.
Hindi, sir.
Tapos yung dingding, tingnan na natin kung ano pwede idingding natin. Pag yero kaya, ay baka pagalitan tayo dito, no?
Hindi na.
Ha?
Luna na lang.
Baka pagalitan tayo pagka mag-ano tayo ng yero.
Hiya na ako sa'yo, sir.
Ha?
Nahiya na ako sa'yo, sir.
Bakit ka nahiya sa akin?
Kung okay lang sana na yero, kahit kahit apat na yero eh.
Hindi ah, okay na yun.
Ha?
Okay na yun.
Maganda sana makapagpaalam tayo sana, no? Kaya mahirap man, ano.
Meron mo ganun. Okay na yun sir.
Eh, tiyaga-tiyaga na lang muna. Dito ang magiging daan mo, dito.
Ah, sir.
Oh, gawa ka dito ng daanan.
Gagawa tayo dyan.
Para ano. Grabe ang sipag ni Kuya Billy po mga kababayan, no? Naglinis na po sa dito mga kalingap, mga kababayan natin. Bakit kaya naglinis si Kuya Billy dito? Ayan, panoodin din po natin mga kalingap yung ating video. Ayan. Nakakawa po si Billy, pero yun nga po, yung nanay niya awang-awa. Wala, pero walang magagawa po mga kababayan. Dahil nga sa kadahilanan nga hindi pa siya pwedeng uh, iuwi, no, sa kanila. Dahil nga po, yun nga po ang sabi ng ina niya na kapag iuwi si Billy ay yung isa naman niyang anak ang hindi uwi sa bahay. Kasi nga meron pong hindi pagkaintindihan itong dalawa. Mabuhay po kayong lahat. Shout out sa Team Marites, sa mga lola natin dyan. Shout out sa buong Kalingap supporters. Mabuhay po kayong lahat.